Ikaw, Kuya Larry, masarap ba ang taho ni Ate Edna?
Oo naman. Pero mas masarap pa sa'yo.
Kamusta na kayo mga kayami? Balik muna tayo sa boses na ito dahil nasira ang laptop ni Daddy Monyo mo. Simulan na natin ang Royal Rumble na pinamagatang Papalit-palit, Palipat-lipat. Iikot ang ating kwento sa mag-asawa, na sina Edna at Romel. Ang pangunahing kabuhayan nila ay ang pagbebenta sa palengke ng mga sariwang tahong at kabibe. Sarap nun. Isang araw habang naglalakad sila pauwi, nakakita sila sa dalampasigan ng isang babae na walang malay. Hindi naman nagatubili ang mag-asawa na dalhin sa kanilang bahay ang kawawang babae upang ito ay tulungan. Ilang sandali pa, nagkamalay na rin ang babae at nagpakilala ito sa pangalang Amy Sarap Yummy. Nakatira si Amy sa kabilang nayon, at may mga tao daw na ginawan siya ng hindi maganda kaya napadpad siya sa dalampasigan. Nakaramdam ng matinding awa si Edna sa sinapit ni Amy, kaya pansamantala muna nila itong pinatuloy sa kanilang tahanan. Nang magising ang mag-asawa kinabukasan, may nakahanda ng mga pagkain sa kanilang hapagkainan dahil ipinagluto sila ni Amy ng almusal, bilang pasasalamat sa ginawa nilang pagtulong. Habang kumakain sila, binanggit ni Romel na ihahatid na daw niya si Amy sa tinutuluyan nito. Nakiusap naman ang dalaga, na huwag muna siyang paalisin dahil natatakot siya sa mga tao na gumawa ng masama sa kanya. Wala na daw siyang mga magulang, at nakikitira lamang siya sa mga taong nag-ampon sa kanya, subalit pinalayas na siya ng mga ito kaya wala na siyang ibang matutuluyan. Lalo tuloy naawa si Edna sa kalagayan ng dalaga, kaya nagpasya ito na patuloyin muna si Amy sa kanilang bahay, kahit na hindi sang-ayon dito ang kanyang asawa. Makikitang kinakabahan si Romel, dahil ilang beses na niyang nakita ang ganitong eksena sa mga kwento ni Tito Max. Royal Rumble na naman kumbaga. Nung araw din na iyon, isinama ni Edna si Amy sa isang ukay-ukay upang ibili ito ng mga bago pero puro lumang kasuotan. Habang pumipili sila ng mga damit ay may dalawang pulis na tumambay sa harap ng shop. Bigla na lang nagtago si Amy, na para bang nakaramdam ito ng matinding takot nang makita niya ang mga pulis. Nang makauwi sila sa bahay, inutusan ni Edna si Amy na isukat na ang mga damit na kanilang pinamili. Aksidente namang nakita ni Romel ang mamasamasang katawan ng dalaga habang nagpapalit ito ng kasuotan. Hindi tuloy mapigilan magkagulo ng mga butete ni Romel nang makita niya ang naglalaway na kabibe ni Amy, na talaga namang sarap yummy. Humanga naman si Edna sa kagandahan ng dalaga, kaya naisipan niya itong kuhanan ng litrato upang ipost sa kanyang social media. Nakiusap si Amy na huwag itong gagawin ni Edna, at baka makita daw siya ng mga tao na gumawa ng masama sa kanya. Nung gabi rin na iyon, ay tuluyan ng pinakawalan ni Romel ang mga nagwawalang butete sa loob ng tahong ni Edna. Nang marinig ni Amy ang nagaganap na hayahay buhay sa kwarto ng mag-asawa, ay hindi niya napigilan ang kanyang sarili na panoorin ang ginagawa ng dalawa.
Habang pinapanood niya ang yugyugan ng mag-asawa, ay ini-imagine niya na nagro-Royal Rumble silang tatlo na talaga namang iyami yon. Isang araw ay lumabas ng bahay si Edna upang maningil ng bayad sa mga pautang nilang tahong at kabibe. Habang wala sa bahay ang tahong ni Edna ay hindi na nakapagpigil pa ang malaking hito ni Romel, sinamantala na niya ang pagkakataon na pasukin sa loob ng banyo ang bagong hugas na kabibe ni Amy. Babad na sa mainit na katas ang kabibe ni Amy, kaya tuluyan na itong bumukas para makapasok ang malaking hito ni Romel. Iyami nun. Simula nga nung araw na iyon, ay palagi nang hinihigop ng malapad na kabibe ni Amy ang malaking hito ni Romel, sa tuwing lumalabas ng bahay ang kawawang si Edna. Sa paglipas nga ng mga araw, unti-unting napapansin ni Edna ang malaking pagbabago sa mga ikinikilos ng kanyang asawa. Palaging mainit ang ulo ni Romel at halos hindi na rin ito binubuksan ang namamaga niyang tahong, kaya hindi niya mapigilan magdamdam. Isang gabi ay naramdaman ni Edna na wala sa higaan si Romel kaya bumangon siya upang hanapin ito, at laking gulat naman niya nang makita niya si Romel na abalang gumagawa ng malapot na gata para sa kabibe ni Amy. Sakit nun. Sa galit ni Edna ay nagawa niyang pagbuhatan ng kamay ang haliparot na babae. Pinigilan naman siya ni Romel at sinabi nitong si Edna ang may kasalanan kung bakit nangyayari ngayon ang lahat ng ito. Si Edna daw ang nagpumilit na patuloyin sa kanilang bahay ang dalaga kahit hindi siya sang-ayon dito noon. Nais na sanang palayasin ni Edna si Amy, subalit hindi pumayag si Romel at mananatili daw sa kanilang bahay si Amy bilang pangalawang asawa niya. Ganon sana. Dahil sa labis na pagmamahal ni Edna kay Romel, ay pumayag na lang siya sa kagustuhan nito upang hindi sila magkahiwalay. Napagkasunduan naman nilang tatlo na magpapalitan sina Edna at Amy sa pag-aalaga ng malaking hito ni Romel na talaga namang mapapasana all ka na lang. Iyami nun. Sa paglipas nga ng mga araw ay mas lalo pang uminit ang kompetensya sa pagitan ng namamagang tahong ni Edna at ng naglalaway na kabibe ni Amy. Ginagawa ni Edna ang lahat ng kanyang makakaya upang hindi magtagumpay si Amy na maagaw ang pagmamahal ng kanyang asawa. Araw-araw silang nagpapagalingan dalawa ni Amy sa pag-aasikaso at pagpapakain sa malaking hito ni Romel na talaga namang pagod na pagod na. Pero iyami pa rin yun. Makalipas ang ilang araw ng mainit na kompetisyon, ay unti-unti na rin nawalan ng gana si Papa Romel sa katas ng kabibe ni Amy, at halos hindi na rin niya pinapansin ang dalaga. Lalo pang nabaliwala si Amy nang matuklasan nila na nagbunga na ang pagtatanim ng perlas ni Romel sa namamagang tahong ni Edna. Sa bandang huli ay nagtagumpay pa rin si Edna, na muling maibalik ang init ng pagmamahal ng kanyang asawa. Nang dahil naman sa sama ng loob, lumabas muna ng bahay si Amy at saka siya nakipag-inuman sa tatlong mangingisda na matagal nang may pagnanasa sa kanya.
Hindi pa man nauubos ang isang bote ng lambanog, ay tuluyan ng ipinaubaya ni Amy sa tatlong galit na mangingisda ang kanyang kabibe, na talaga namang mamula-mula pagkatapos. Sakit nun. Pagbalik ni Amy sa bahay ng mag-asawa, naabutan niya ang mga ito na gumagawa ng kambal na perlas sa loob ng tahong ni Edna. Nainggit si Amy kay Edna, kaya nakiusap siya kay Romel na kung pwede daw ba siyang sumali sa nilalaro nila. Malupit talaga tong babae na ito. Galit na tinanggihan ni Romel ang inaalok na kasaganahan ni Amy, at sapilitan din siya nitong pinalalabas ng bahay at huwag na daw siyang babalik pa. Halos masiraan ng bait si Amy nang maramdaman niyang hindi na siya kailangan ni Romel. Dito nga ay makikita natin sa flashback ang totoo niyang pagkatao. Talaga palang may konti sa ulo si Amy, at palipat-lipat lamang siya ng lugar upang maghanap ng mga tao na kanyang bibiktimahin. Nung araw na nakita siya ng mag-asawa sa dalampasigan, ay nagpanggap lang pala siyang walang malay para tulungan siya ng mga ito. Ginawa niya ang lahat ng ito upang agawin ang atensyon at ang pagmamahal ni Romel kay Edna. Subalit hindi siya nagtagumpay na agawin si Romel, kaya muli na naman niyang gagawin ang palagi niyang ginagawa, sa tuwing hindi nagtatagumpay ang kanyang plano. Kumuha si Amy ng panggapas ng palay, at sa kanya ginapas ang dalawang magsasaka na abalang nagtatanim ng binhi. Hindi na siguro maiintindihan ng mga yagit ang ibig kong sabihin. Pero ang saklap nun. Matapos isagawa ang krimen ay tuluyan ng nilisan ni Amy ang bahay ng mag-asawa na para bang walang nangyari. Sa kanyang paglalakad ay nakasalubong niya ang isang sundalong lalaki na nagngangalang Ako Naman. Nagpakilala naman si Amy sa pangalang Lukring, na talaga namang alam na nating lahat ang susunod na mangyayari. Sabi nga ng pinapanood ni Baby Monyo sa Cocomelon, stranger danger daw, kaya piliin po nating mabuti ang mga taong papapasukin natin sa ating mga tahanan. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na lokohan. Salamat po.